Pinaiimbestigahan na ng mga senador ang nangyaring pagpatay umano ng mga pulis na Navotas sa binatilyong si Jemboy Baltazar. Pinag-iisipan din ng mga mambabatas ang mas mabigat na parusa sa mga pulis na madadawit sa krimen. Si Daniel Manalastas sa detalye.
Tumayo ang mga senador sa plenaryo para kondenahin ang nangyaring pagpatay umano ng Navotas Police sa seventeen years old na si Jemboy Baltazar. Si Senator Raffy Tulfo pinuna ang naging mga irregularidad na ginawa umano ng mga pulis. Anya, ang lethal approach ay ginagamit kung armado at mapanganib ang isang suspect o di kaya naman ay may intensyon na manakit ng matindi. Kaya tanong niya, paano naging banta ang batang si Jemboy sa grupo ng mga armadong pulis?
Binibigyan natin sila ng budget na pambili ng mga armas para maprotektahan ang ating mga kababayan. Pero anong nangyari? Ang mga armas na binili ng ating buwis ang mismong kikitil ng buhay natin. Bibigyan natin sila ng otoridad upang panatilihin ang seguridad at kapayapaan. Pero sila mismo ang sanhi ng takot at gulo.
Pinaiimbestigahan na ng mga senador ang sinapit ni Jemboy at pinag-iisipan din nila ang mas mabigat na kaparusahan sa mga pulis na madadawit sa krimen. Ayon kay Senator Chiz Escudero, hindi basta-basta pwedeng magpaputok o bumaril ang mga pulis.
They can only shoot and fire upon and even kill someone in self-defense only. Hindi porkit kriminal, nagnakaw, may pinatay, may ginahasa, nakita mo naglalakad palayo, kahit gaano kalala yung krimen niyang ginawa, eh pwede mo nang barilin at patayin kung wala namang panganib sa buhay mo mismo.
Ilang beses na po itong nangyayari. Baka kung i-impose natin ng death penalty, ito yung unahin natin.
Meron po tayong pending dashcam uh, bill. Uh, taasan natin yung parusa pag nakasir, naka, uh, sirado po ang uh, yung mga dashcams na ibibigay natin sa pulis. Sa ibang bansa, tanggal ka agad yun.
Ayon pa kay Senator Tulfo, dapat masala ang mga pulis sa kanilang recruitment process.
Marami sa mga kapulisan natin ang may topak, sorry for the word, may sira sa ulo, pero nakakalusot dahil malakas nirekomenda ng mga Poncio Pilato. So nakakalusot sila na dapat doon pa lamang sa screening process, nasara na sila.
Inaasahan naman na tatalakayin sa Senate Committee on Public Order ang investigasyon. Daniel Manalastas para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.